Kung ang edad mo ay 41 to 60 years old at naghahanap ka ng savings program na pwede mong simulan, pwede ka sa Kaiser kasi ito ay tatlo na ang meron ka. May investment, healthcare, and life insurance. And 7 years to pay lang ang Kaiser. Mag-sample tayo dito na kung ang budget mo 60,000 per year, nakakapag-ipon ka. 7 years ka lang mag-iipon, ang projected fund mo after 20 years ay nasa 1.2 million. And mabilis natin mai-hit yung 1.2 million kung nag invest tayo. Kasi kung sa unan lang yan, kailangan mag-ipon ka ng 60,000 per year sa loob ng 20 years para ma-hit mo yung 1.2 million na target fund. And mag-sample tayo dito kung nag-start ka sa Kaiser at the age of 43, meron kang projected fund na 1.4 million pag edad mo ng 65. Kung nag-start ka at the age of 42, nasa 1.5 million ang projected fund mo. And kung nag-start ka at the age of 41, nasa 1.7 million ang projected fund mo pag edad mo ng 65. Again, mas maaga tayong nagsimula, mas maganda kasi mas malaki ang projected fund natin and mas mabilis nagko-compound ang pera natin, mas mahaba yung panahon. Kaya maganda magsimula tayo as soon as possible pagdating sa investment. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.